Tadang! Ayan, nandito kami sa labas na kung saan sinama ako ni Mamang. Ayan si Mamang. Oo. Kasi nga ngayon, di ba, ah, Ramadan. So, yung kainan, bali alas sais, sinama ako. Bali, pag out namin, galing work. So, dito kami sa Masjid na dito daw.
Wala pa pala.
Ano pala eh? <laughs> Ano ba yan? Kaya mamadali pa naman tayo. Ayun kasi yung kasama namin. Kasama namin ni Jasem, yung taga Bangladesh, si Shawon. Ayan. Kaya, siya naman pala nag-aabot.
My friend, my friend, I'm sorry.
Ayan siya, oh. Ayan. So, ayan, papunta kaming Masjid.
My friend brought me. Yeah.
Ayun nga, ang sabi ni Mama sa akin.
Ayang na, kamusta ka?
Ah, <laughs> oh, ayan.
Mabuti. No. How?
<laughs> Na pwede daw ako isa makasama nga daw doon. Na kahit hindi ako nga Muslim, pwede ako makikain.
Running. I saw you running.
<laughs> So, kaya ang pakay ko doon, pakikikain ako.
Come Sorry,
Kasi yun nga daw, namimigay nga daw dyan sa Masjid. So ayan sila.
I go for Makkah.
<laughs>
Yes. I doing Umrah.
Yan, nag-umbra sila. Dalawa ni Mamang. Doon sa Makkah.
Yeah. Last time customer coming more.
Three days sila doon. So ayan, ito na yung Masjid.
I'm running. I'm running from this masjid.
Ayan, ito yung Masjid. Diyan kami pupunta.
Oh, we eating this masjid this way.
So ayan, makikikain ako for the first time.
Why you not coming?
Makikikain ako kasi nung, nung nagsimula ang Ramadan, eh ngayon fifteen days na. Ngayon lang ako makakapunta nga dito na makakain. Kasi may libreng pakain bago sila magsasala. Ayan. So ito na. Ayan. So dito guys, ayan, makikita na yung mga tsinelas, shoes. Uhubarin to. So mo iniwan na, tabi tayo ng tsinelas. Ayan, sa harap na ng pwesto. Ayan, ito siya. Ganito siya guys. Ayan si Sharif. Ano yung ina ni Sharif? So ayan yung foods.
Sukkarini, mashallah.
Ayan, may dalawang tubig.
Baik kalian
Ayan.
Diyan kayo.
Kinukuhanan ko sila.
Tap, tapat, tapat kayo ng, ng bed mo.
Saan? Dito ako. Ay! Ikaw talagang papalit.
Para tabi kayo ng gwapo.
Don't do viral.
Tchadan! So, ayan.
Sharif
Sharif bhai.
Dito kami kakain.
Sharif bhai.
Ito na yung pinaka, ano niya, plate. Ayan, sa plastic.
Asa na kapsa natin?
কয় এটা দিয়ে না দিলে খ্যাপসাটা দিতেন বলে।
Hmm, meron nang nauna dito, oh.
কয় ইটা না দিয়া দিলে খ্যাপসাটা দিতেন।
Ayan, binigyan na kami. Si Mamang wala pa.
It's your past, it's his past experience, huh?
<laughs> Yeah, first time.
Yes, first. I told him to come about your experience. What inside?
<laughs>
He's very rich guy, using sixteen Pro Max. Oh my God, mashallah.
No.
After eating with us, uh, poor maskin.
So, ayan, nilalatag na. Iniisa-isa na kami. Binibigyan. Ayan. Ayan, lahat binibigyan na. Asa si Sayin? Ayun doon. Ayun, kumaway. Diyos ko, naloka ako.
Ayan, dali video mo, dali.
<laughs> May nagwawarla dito.
Ayan.
Siguro sa gutom na rin. <laughs>
Si Kuya Gawin mo, ipatapat. Ipatapat mo, di ba? Ayan, oh.
Alin? So, ayan na. Nag-start na siya.
Ito ang unang kakainin.
Yan, dates.
You first eat date.
Ay, uunahin pala ang dates.
Mm-hmm. Before what?
So, ayan guys. Yung dates muna daw. Okay. Wait. So, ayan, nakain ko na yung dates. Ayan na. Pwede na kumain ng rice. Ayan, balik kabsa siya guys. Tapos ito, yung soup daw. Wala na, ano yung soup? Umapaw. Hindi ko mabuksan, may hawak kasi akong phone.
Akin na.
Buksan mo nga, mama. Oh, ayan. Anong tawag dito sa soup?
Sharba.
Sharba.
Sharba. Sharba.
Walang tissue, ano? So, ayan, let's eat. Hindi, anong ko muna nitong lemon. So, kain muna kami. Tadam! Ayan, nakauwi na ako. Bali ako na lang ah, umalis na ako. Pagkakain. So, ayun, naiwan na sila mama.
So, kahit hindi ka Muslim nga, pwede ka pumunta doon. Pwede makikain. Kasi yun pala guys ay uh, sponsor yun ng mga taga rito, mga Saudi. Kaya doon, napansin ko, walang Saudi doon. Uh, puro mga iba-ibang uh, lahi. Except lang talaga yung Saudi. Kasi sila yung nag-sponsor pala sa mga ganyang pagkain. So, ayan. So, enjoy naman ako sa pagsama sa akin ni Mama. So, ito, nandito na ako sa bahay. Open ko na yung cake. So, ayan. Busog na. Close. So, ayan ang kaganapan ko. For the first time na makasama ako dun sa uh, masjid na may libreng pagkain. So, thank you for watching, guys. Thank you. Bye-bye. I love you all. Bye!